Hi guys, it's me again, Lyin Eyes Official. Nagbablog para sa inyo ng pawang katotohanan lamang at walang halong kasinungalingan. Ito ay vlog na totoo ang nilalaman. Good morning, good afternoon, good evening po sa atin pong mga subscribers, viewers, and followers. Sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Ngayon po ay Miyerkules, December eighteen, twenty twenty-four. So, diretso na po tayo sa ating topic. Ike-credit po natin ang balitang ito sa Bombo Radyo. Para hindi po tayo sabihan na fake news, nandito na po yung ating resource. Uulitin ko po, ang atin pong resource ay Bombo Radyo. So, ang unang balita ay Representative Adiong sinabing sobra-sobra ang pondo ng PhilHealth. Nilinaw ng isang mambabatas na kahit hindi bigyan ng subsidy ng gobyerno, marami umanong pondong magagamit ang Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth para maipagpatuloy ang benepisyong ibinibigay nito sa mga miyembro taliwas sa ipinakakalat sa social media. Sinabi ni Adiong, fake news ang kumakalat na bawal daw magkasakit next year dahil walang pondo ang PhilHealth. Ayon kay Adiong, nasa five hundred four billion pesos ang investable funds ng PhilHealth. Bukod pa rito, sinabi ni Adiong na iniulat ng PhilHealth na mayroon itong one hundred eighty-three billion pesos sobrang reserve funds, bukod pa sa forty-two billion pesos na hindi nagamit sa dalawang inilabas na Special Allotment Release Orders or S A R O. Ayon kay Adiong, nasa one hundred forty billion pesos lamang kada taon ang kailangan ng PhilHealth para sa benepisyo ng mga miyembro. Dahil sa dami ng pondo, hindi naglaan ng subsidiya ang Kongreso sa PhilHealth para sa mga indirect contributor sa twenty twenty-five.
Nanawagan si Adiong sa publiko na huwag magpaloko sa mga walang basihang alegasyon. Huwag po tayong magpabudol. PhilHealth's substantial reserves and ongoing benefit enhancements ensure that Filipinos will continue to receive the healthcare support they need in the coming years, pahayag ni Adiong. Ito ang ating pangalawang balita. Barbers, kinundina ang makabagong makapili, trolls, vloggers na nagsisilbing parot ng China. Kinundina ng isang mambabatas ang tinagurian nitong makabagong makapili o mga Pinoy na tisoy at kanilang mga bayarang, bayarang troll ay vlogger na nagsisilbing parot ng China. Ayon kay Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, chairperson ng House Quad Committee at House Committee on Dangerous Drugs, ang mga makabagong makapili ang dumidepensa at nagkakalat ng maling impormasyon kaugnay ng ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Sinabi ni Barbers na nakakalungkot ang ginagawa ng mga ito dahil ang dapat nilang sinusuportahan ay ang Pilipinas at hindi ang China. Sila ang nagpapalaganap ng mga maling impormasyon laban sa sarili nating bayan. Mariin nilang sinasabi na tama ang China sa pag-angkin ng mga teritoryo natin at dapat daw makipagdialog tayo upang malutas ng mahinahon ang sigalot na ito, sabi ng mambabatas. Sa isang privilege speech, kinundena ni Barbers ang China sa sinabi nito na makikipagnegosasyon lamang sa Pilipinas kung ibabasura ng bansa ang naging desisyon ng United Nations Conventions on the Law of Sea or UNCLOS at ruling ng Hague-based International Arbitral Tribunal na ang W P S ay sa Pilipinas.
Sinabi pa nga nila kaya South China Sea ang tawag doon ay patunay na pag-aari nila yon. Nakakatawa sapagkat mga Portuguese ang nagtawag dito na South China Sea na nooy tinatawag na Champa Sea, named after the Aus- Austronesian Kingdom of Central Vietnam, ayon kay Barbers. Dagdag pa ng kongresista, this despite the clear as the morning sun ruling of UNCLOS and I A T that China's claim of historic rights to resources in areas falling within its inv- invisible demarcation line in the West Philippine Sea had no basis in law and is without legal effect, dagdag pa nito. Paliwanag ni Barbers, kung historical rights ang basihan ng China sa W P S, dapat pag-aari ng Mongolia ang buong China sapagkat nasakop nila yan noong Yuan Dynasty sa pamumuno ni Mongolian Emperor Kublai Khan. Gayon din ang Pilipinas na aangkinin ng Spain o Espanya, Espanya sapagkat mahigit three hundred years nila tayong sinakop. Sinabi ni Barbers na ang gusto ng China ay kilalanin ang kanilang no legal basis territorial lines kahit na malinaw ang desisyon na ang W P S nasa loob ng two hundred nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Nanawagan si Barbers sa mga Pilipino na magkaisa sa pagkondena sa ginawa ng China sa W P S. Ito po ang ating balita ngayong araw na ito. Ikinakredit po natin ito sa Bombo Radyo Philippines. Salamat po sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong lingkod, Lyin Eyes Official. At muli, sa mga hindi po po nakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe na po, paki-like, paki-press na rin po ang notification button para updated po kayo sa ating mga videong i-upload. Magandang hapon sa ating lahat. Ingat po kayo palagi. I love you all. Bye-bye.